Hello there mga kababayan! So ngayong araw na to, samahan nyo naman ako sa aking pagpa-farmville. Ayan, so ang gagawin ko ay uh, magbi-build ako ng uh, garden. Ayan o, nakikita nyo, yan, nilagyan ko na siya ng uh, harang para sa mga animals. Kasi meron kaming uh, dumadayo ditong mga wild animals katulad na lang ng uh, raccoons, uh, at saka yung deer. Yun, yung pinakakalaban na talaga namin pagdating sa pagtatanim ay yung deer. Kasi pumapasok sila dito, paligid. Ayan. Tapos kinakain nila yung mga tinatanim namin. So nangyari na yun couple years ago. Kaya ngayon nilalagyan ko na ng fence. Ayan, ang harang. At saka nilinisan ko na rin yung, ayan, yung binild ko last year, bahay ng manok. Kasi nagre-ready na kami. Makukuha na namin yung manok soon, yung mga chicks. At yan, dyan sila titira. So di, kailangan ko pang linisan yan kasi medyo yung grass tumubo na at uh, mataas. Ayan. Nabasa ko konti pero kailangan ko pang linisan ng mabuti. So ayan yung paligid na namow ko. Ayan. Malinis na siya. So as you can see, yung dito sa gilid ko, ang tataas na ng grass. Ayan. That's a no-no dapat. Kaso uh, nung uh, tumutubo kasi itong mga to, uh, madalas yung pag-ulan. Kaya hindi naman ako mapag-mow kasi ang hirap mag-mow ng uh, umuulan. Ba, minsan uh, hindi kaya nung uh, mower namin, yung ride-on mower namin, kasi lubak-lubak or uh, bigla siyang mag-stop na lang. Kaya ngayon ang naging problema, hindi niya na kaya to kasi sobrang taas na. So ang pwede kong gawin ay tabasin ng konti, pero matrabaho siya para magamit ko yung uh, ride-on mower at uh, ma-flat ko to katulad nung ganyan sa likod. Yan. Pero yung space na tong ginawa ko, ayan, is not too bad. Kasi dyan ako magtatanim sa likod. So pakita ko kung ano itsura. Ayan. So kaninang umaga habang nasa school yung uh, daughter ko, ginawa ko na to, inumpisan ko na. Kasi meron akong free time. At nilagay ko na yung mga, ayan, yung mga kahoy. Saka yung bakal na yan. Uh, pinesto ko pa lang yan. Ngayon, ang gagawin namin nung uh, pamangkin ni Missus ay ikakabit namin ito na mas maayos para gagawin namin stable. Tapos, uh, ilalagay ko na rin yung pinto para ito yung magiging access niya papasok. Ayan. So, ganyan lang siya kaluwag. Kasi hindi naman hardcore na kwan, pang farming tayo. So, trial lang muna to. And hopefully, pag uh, nagawa namin talaga na maayos to, every year gagawin na namin tong uh, pagka-farm dito or pagkatanim. So, ayan, gumawa ko ng uh, raised bed garden. Yan, yan o, parang ganyan. Kasi yung lupa dito, uh, meron siyang mixture ng mga bato. So, ang plano ko, lagyan to ng purong lupa para dyan namin lagay yung mga tanim. Ayan. So, dadagdagan ko pa yan maya-maya.
Yan ang magiging trabaho ko maya-maya. Couple years ago, nag-order kami ng lupa. Kasi may mga nagbebenta dito ng lupa. Pwede kang bumili sa Kent or pwede kang bumili ng uh, sari, sa mga private na nagbebenta. So yun yung ginawa namin, bumili kami sa private na nagbebenta kasi medyo mas mura siya at uh, pwedeng madamihan. So ito, ito yung mga natira. Ayan, kung makita nyo talagang purong lupa yan. Ayan o, oh, diba? Dali niyang bungkalin. Comparing dun sa sa ganyan, dito, wala, puro mixture yan ng mga bato. So ayan, ang gagawin ko, lilinisan ko yan mamaya at kukuha ko dyan ng mga lupa at ilalagay ko dun sa ginagawa kong garden. So I'm really excited na magtanim this year kasi medyo mas uh, prepared kami at uh, nakapagplano kami sa kung ano yung mga itatanim namin at ang dami naming options ng mga gulay na pwede namin itanim this year. At meron akong specific na talagang paboritong gulay na itatanim ngayon. At ito ay kinalakihan ko at kinakain namin dati sa Pilipinas, sa Baguio City. Ito ay very common sa Baguio City at ipapakita, papakita ko sa inyo kung ano to. Ayan, gulay reveal! <laughs> So ito yung mga ibang ilalagay namin uh, sa garden. Ayan. Kasi itong mga plants na to, mas uh, required nila yung medyo mas maluwag na space. So may mga naitanim na kami dun sa aming mga ibang raised garden. So mamaya papakita ko sa inyo yon. And uh, ano ba to? Ito yung buttercup squash. Ayan. At ito yung, oh, ito muna. Unfortunately, mukhang deads na to. One dapat to eh. Uh, ano ba to? Non-G M O cucumber. Ayun oh. Sayang. Kukuha na lang ulit ako. So kasi hindi ko na itanim agad kaya ito nangyari, naarawan. Ayan. Tapos mukhang dry na siya. So okay lang. Kukuha na lang ako ng bago at ito pa yung isa. Excited ako. Ayan oh. Pumpkin. Ayan. Bumili kami ito kasi uh, hopefully mapalaki namin para sa coming na Halloween. Hindi na kami bumili ng mga pumpkin. Dito na kami kukuha kung may ma-produce man tong mga pumpkin. Ayan. At ito yung pinaka, isa sa pinaka-special na gulay na gusto ko itanim dito sa Canada. Hopefully lumaki siya. At may nakita naman akong video na may napalaki silang uh, gulay na ganito, naparami. So ito na. Tan taradan! Ayan! Ang sayote! Diba? Boom! Ayan oh. Tumutubo na siya. Ayan. So kailangan talagang itanim. Ayan. Ang ganda. Meron pang isa. So originally, ang nangyari, uh, binili ko to para sana ulam, para iluto. Pero hindi ko siya napansin, natabunan ng mga uh, prutas. So hanggang isang araw, tingnan ko at tinutubuan na siya. Ayan.
May stem na. Kaya ngayon, uh, blessing in disguise din naman kasi gusto ko talaga itry itanim to noon pa. Ngayon, talagang kailangan ko na siyang itanim. Ayan, yung isa din tumutubo na. Ayan, no? So, I am really excited for this. So, ito na yung raised garden na ginawa namin couple years ago. At ito na yung mga tinanim namin mga gulay. Ayan. So, tanong na, I think kamatis to eh. Tanong natin si Madam. Babe, what plants are this?
Tomato.
Tomatoes? Nothing specific, like uh, what kind?
Uh, look at that tag right there.
What's that? Brandywine?
Brandywine.
Okay, brandywine tomato. And this one's the same? Yep, it's the same. So, kamatis yan. Pinaganda lang. And what is this?
Eggplant.
Eggplant. Ayan. This one?
Those three are rainbow bell peppers.
Ooh, rainbow bell peppers. And this one is
Green onion.
green onion. Okay, yan. Tinalo namin sa mami. And we also have eggplant.
Eggplant.
Ayan. So, mixture ng gulay. Ayan. Ayan o. Dark yung soil niya. Maganda.
So ito mga kababayan, kung nakita, napapansin nyo, ayan, no, yung difference, diba? Ito yung brown soil at ito naman yung medyo dark soil. Yung dark soil na yan, yan yung binili namin sa nagbebenta online. Kasi ito ay may mixture ng mga uh, fertilizers, yung mga chicken dung, mga ganyan, dumi ng animals. At saka mga mix siya ng iba't ibang soil, kaya marami siyang uh, nutrients. Ayan. Kaya healthy uh, soil ito. Ayan na. Ito yung pangunang trabaho. So ayan, nailagay na namin yung uh, squash. Ayan. So meron siyang sariling space kasi nagko-crawl yan. So mamaya baka i-take over niya yung uh, isang part ng uh, garden. So ayan nga, kaya kailangan niya ng sariling space. At ito, hindi ko pa alam kung anong lalagay namin dyan. Uh, maghanap pa kami ng pwede namin itanim dyan. At ito yung mahiwagang sayote. Ayan. Napaka-excited ko talaga para dito. Ayan, no. So lalagyan ko pa siya ng uh, something dito para magko-crawl dito. Ayan. Kasi ganyan ang sayote. Hawak siyang ganyan. Tapos magko-crawl siya paakyat. At tutubo ng maraming sayote. Ayan. So ginagawa na namin ito sa Baguio dati. Nagtatanim kami ng sayote dun sa likuran ng bahay namin. Tapos uh, yun, kinakain namin pag may mga bunga. Kaya gusto gusto ko talaga yan. At yung pumpkin naman, sabi ni Madam, kailangan daw niya ng uh, maluwag na space. So nilagay namin doon. Ayun, kung mapapansin nyo, ayun oh. Yan siya. At uh, magkukrawl daw talaga siya at kakailanganan niya ng mas maluwag na space. Kaya nilagay na lang namin dyan. Yan yung view niya sa malayuan. Ayan. At ito yung arko na ilalagay ko para sa sayote. Para dyan siya mamunga. Tapos yung pinto, hindi ko pa nailagay kasi ang bigat niya. So kailanganin ko ng mas light na pinto na plywood.